Kamusta, ChoWorld, nagsisimula na ang balitang pang-ekonomiya. Matapos ang Cultural Revolution noong 1970, sinimulang ituon ng China ang pambansang yaman sa pagtuklas at paglinang ng talento bilang bahagi ng mabilisang reforma sa edukasyon at mga estratehiya sa pambansang pag-unlad. Ngayon, ang dahilan kung bakit nangunguna ang China sa pandaigdigang pamilihan sa advanced na teknolohiya at inobasyon ay ang estratehiya ng Estado na maagang tuklasin at sistematikong paunlarin ang mga henyo mula pagkabata. Ang sistemang ito ay hindi lamang pumipili ng isa o dalawang natatanging talento, sa halip, maingat nitong hinihiwalay ang nangungunang 1% at 0.5% sa pamamagitan ng multi-stage auditions, na gumaganap ng isang napakahalagang papel sa pagtiyak ng pambansang kompetisyon at pamumuno sa mga industriya ng hinaharap. Nagsisimula ang pagpili ng mga henyo sa China sa mga batang nasa ika-3 hanggang ika-4 na baitang ng elementarya, ibig sabihin ay mga 10 taong gulang. Isinasagawa ang pambansang audition sa 3 hanggang 4 na yugto, at sa prosesong ito, hindi lamang ang simpleng pagmememorya o kaalaman mula sa aklat ang binibigyang diin, kundi ang kakayahang mabilis na matutunan at ilapat ang ganap na bagong mga konsepto o prinsipyo. Ang hindi pamantayang paraan na ito ay nakatuon sa pagpili ng mga estudyanteng may likas na pagkamalikhain at kakayahang lutasin ang mga problema na hindi nakadepende sa paunang paghahanda. Sa buong bansa, mayroong humigit kumulang 70 mga paaralang pambihasa na nagpapatakbo, at ang mga pamantayan sa pagpili sa bawat paaralan ay napakahigpit. Halimbawa, sa Renmin University Buzong Zaopei Class sa Beijing, humigit kumulang 40,000 mag-aaral ang nag-apply bawat taon, ngunit tinatanggap lamang ang humigit kumulang 200, na nagreresulta sa 1% ng pagtanggap na humigit kumulang 0.5%. Ang napakababang porsyento ng pagtanggap na ito ay nagpapakita na hindi lamang ito simpleng kompetisyon, kundi isang sopistikadong sistema na idinisenyo upang ganap na matukoy ang potensyal ng bawat estudyante, na malinaw na nagpapakita kung gaano kasinsin ang estruktura ng pambansang sistema ng pagtuklas ng talento. Ang mga napiling talento ay hindi lamang limitado sa mga programang pang-weekend o klase pagkatapos ng paaralan, sa halip, binibigyan sila ng isang kapaligiran kung saan maaari nilang ilaan ang buong araw para sa pag-aaral at pananaliksik sa isa sa humigit kumulang 70 na full-time na paaralan para sa mga henyo sa buong bansa. Partikular, sa pakikipagtulungan sa Tsinghua University, kamakailan lamang ay naitatag ang karagdagang 4 hanggang 50 na paaralang para sa mga henyo, at patuloy na lumalawak ang pambansang pamumuhunan at suporta para sa edukasyong panghenyo. Ang full-time na sistemang ito ay tumutulong sa mga estudyante na mapalawak ang kanilang kakayahan upang maging mga pangunahing talento para sa mga industriya ng hinaharap.
Ang China ay nagpapatupad ng sapilitang mga audition sa bawat yugto ng edukasyon mula sa elementarya hanggang sa high school. Ang napagsusulit na isinasagawa sa ikatlong taon ng middle school ay nakaayos ng sa paraang tanging mas mababa sa 5% ng mga estudyante sa buong bansa lamang ang tinatanggap sa mga prestihiyosong high school, na tinitiyak ang maagang pagpili ng mga natatanging talento. Bukod pa rito, sa antas ng unibersidad, ang mga batang henyo na may edad na humigit kumulang 15 ay tumatanggap ng advanced na STEM education sa pamamagitan ng programang na hiwalay sa regular na kurikulum ng undergraduate. Binubuo ang prosesong ito ng 2 taon ng preparatoryong kurso, 4 na taon ng undergraduate studies, at 2 taon ng master's program. Naganap na isinasaalang-alang ang mga estudyante sa isang mahigpit na landas ng akademikong pag-aaral mula sa elementarya. Sa mga numero, sa China, simula sa edad na 10 sa elementarya, sa pamamagitan ng mga audition sa junior high at high school, tanging 0.5% lamang ng milyon-milyong estudyante ang tinatanggap sa mga paaralang pambihasa. Pagkatapos, sa yugto ng junior high at high school, ipinatutupad ang isang sistema kung saan mas mababa sa 5% ng kabuuang estudyante ang pumapasok sa mga kilalang high school, na mahigpit na naghihiwalay at namamahala sa landas ng mga henyo. Ang masusing sistemang ito ng pagpili at pag-uri ay nagmamaksimisa sa pambansang pool ng talino at nagbibigay ng pundasyon para sa epektibong pagpapalaki ng mga pangunahing talento na mamumuno sa mga industriya ng hinaharap. Samantala, hindi lamang nakatuon ang China sa pagpili at paglinang ng mga talento, kundi itinatag din nito ang mga sistema ng pakikipagtulungan sa pagitan ng industriya at akademya at ng pagsuporta sa pamamagitan ng public-private partnerships, upang matiyak na ang mga natatanging talento ay agad na makakapagganap ng mga tungkulin sa iba't ibang sektor ng lipunan matapos magtapos. Ang mga kilalang unibersidad tulad ng Tsinghua University at Zhongda ay nagpapatakbo ng mga espesyal na programa sa edukasyon tulad ng mga kursong para sa mga henyo at ng programang, at tumatanggap ng taunang donasyon na tinatayang nasa 20 bilyong won mula sa suporta ng gobyerno at mga pribadong kumpanya. Ang mga donasyong ito ay ginagamit sa iba't ibang programa tulad ng mga scholarship, internship, at suporta sa pananaliksik na naglalatag ng pundasyon para sa pag-usbong ng mga talento sa mga makabagong larangan ng teknolohiya. Ang mga natatanging talento ay agad na inilalagay bilang mga tagapagtatag o mananaliksik sa mga nangungunang kumpanya sa teknolohiya matapos magtapos. Halimbawa, ang mga nangungunang kumpanya tulad ng ATI ay karamihang pinamumunuan ng mga batang henyo sa kanilang maagang 30. Ang mga batang talento na ito ay tumutulong din sa paghubog ng kanilang mga kahalili, na kumukumpleto sa isang positibong siklo na tinatawag na Cheollima Becomes Baengnyeong.
Bukod dito, umaabot sa halos 410,000 ang bilang ng mga AI researcher sa China, at ipinapakita ng mga estadistika na higit sa 50% ng nangungunang 20% ng mga AI researcher sa buong mundo ay mga talentadong Tsino, na malinaw na nagpapatunay sa tagumpay ng sistematikong alokasyon ng talento. Habang ang Estados Unidos ay pangunahing pumipili ng mga talento batay sa kompetisyon sa antas ng rehiyon at paaralan, ang China naman ay pantay-pantay na pumipili ng lahat ng natatanging talento sa pamamagitan ng pambansang mga audisyon, nang hindi iniinda ang pinagmulan ng rehiyon o kalagayang pang-ekonomiya. Ang prosesong ito ay hindi isang beses na pagsusulit, kundi binubuo ng maraming yugto ng mahigpit na proseso ng pagpili na maingat na hinahati ang landas ng mga henyo sa nangungunang 0.5% at 5%. Bawat taon, humigit kumulang 560,000 estudyante ang pumapasok sa mga kilalang unibersidad, samantalang sa mga unibersidad na seri ay tinatanggap lamang ang humigit kumulang 13,000 estudyante, na nagpapakita ng 43 beses na pagkakaiba kumpara sa kabuuang bilang ng mga kumukuha sa pambansang pagsusulit sa kolehiyo. Dahil sa mga patakarang pinangungunahan ng gobyerno at sistemang pampinansyal mula sa pribadong sektor, ang mga natatanging talento ay agad na inilalagay sa larangan ng pananaliksik sa teknolohiyang pang-advanced at pagnenegosyo pagkatapos ng kanilang pagtatapos. Sa China, naitatag ang isang sistematikong sistema kung saan, simula sa edad na 10, isinasagawa ang mga multi-stage audition sa pagitan ng humigit kumulang 20 milyong estudyante, na nagreresulta sa pagtatatag ng humigit kumulang 70 full-time na paaralang pambihasa at mga programang sa mga unibersidad. Mula sa paunang yugto ng pagtuklas ng mga henyo, tanging 0.5% lamang ng napakakaunting bilang ng mga talento ang napipili sa pamamagitan ng mahigpit na sistema ng audition, at nabubuo ang isang positibong siklo kung saan ang mga talento na patuloy na hinuhubog sa antas ng high school at unibersidad ay agad na naipapaloob sa mga nangungunang papel sa larangan ng makabagong teknolohiya o sa sektor ng publiko pagkatapos magtapos. Ang sistemang ito, kasama ng katotohanang higit sa 50% ng nangungunang 20% ng mga AI researcher sa buong mundo ay mga talentadong Tsino, ay nagsisilbing puwersa sa likod ng pambansang kompetitibidad at paglago ng ekonomiya. Ang dahilan kung bakit nakatuon ang nangungunang 0.5% ng mga henyo sa China sa larangan ng AI ay dahil sa multi-level na audisyon na isinasagawa ng Estado, full-time na edukasyon para sa mga natatanging mag-aaral, at sistema ng pagsuporta batay sa pakikipagtulungan ng pamahalaan at pribadong sektor. Nagsisimula ang sistemang ito sa edad na 10 sa elementarya at, sa pamamagitan ng mahigit 70 paaralan para sa mga natatanging mag-aaral at mga antas ng mataas na paaralan at unibersidad, mahigpit na pinipili ang mga talento at itinuturing silang elite na 0.5% Tulad ng sa Beijing Renmin University kasama sina Buzhong Zhao Peiban. Sa pagdaan nila sa boys class sa edad na 15 at pagtanggap ng espesyal na edukasyon sa agham at inhinyeriya, agad silang nakakakuha ng nangungunang mga papel sa mga nangungunang kumpanya ng teknolohiya tulad ng DeepSeek, ILE, at iba pa pagkatapos magtapos. Bukod dito, sa dami na humigit kumulang 410,000 AI researcher sa China at higit sa 50% ng nangungunang 20% ng mga AI researcher sa buong mundo ay mga talentong Chino. Malinaw na ipinapakita ng mga bilang na ito ang tagumpay ng sistemang ito ng sistematikong suporta at alokasyon. Sa huli, ang phenomenon na ang nangungunang 0.5% ng mga henyo sa China ay nakatutok sa larangan ng AI ay maaaring maunawaan bilang resulta ng pambansang estratehiya na pinagsasama ang mahigpit na proseso ng pagpili at paglinang ng talento at sistematikong suporta sa pamamagitan ng kooperasyong pampubliko-pribado. Ang DeepSeek ay resulta ng sistema ng paglinang ng mga henyo sa China na nagpapahiwatig na hindi ito isang pagkakataon lamang. Bukod dito, ang katotohanan na mayroong humigit kumulang 400,000 na mga individual sa China na katulad ng mga tagapagtatag na lumikha ng DeepSeek, at na ang gobyerno ng China ay nakatuon din sa AI, ay nagpapakita ng hinaharap na direksyon ng China. Partikular, pagkatapos ng DeepSeek, masasabi na ito ang nagiging pundasyon para mapanatili ang malakas na momentum para sa Alibaba, na kilala bilang tunay na AI sa China.